Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Noel, trenta'y siyete anyos, taga Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong lula nga mama sa akong papa nga nahimutang sa Pikas Barangay. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Bay Noel, mamista ta sa pikas barangay na.
Aw, oh, sa? Pista naman dito dito. Asa man sa tamamista? Aw, kagi sa bang bahay ang ato nga ato dito, pamistahan na to.
Da, problema ba gud na. Manakal daw bisag asang bahay gud. Kay halos ana nila maghikay man gyud.
Picture diha oy. Kasi mapatiran ta ang sa tagbahay ha?
Ah, grabe mapatiran gyud. Unsa to ero? <laughs> Bitaw bay, nabitaw ko iyaan dito. Ilang iya nila ba?
Hmm.
Adto ta mamista.
Ano sige. Basta ha. Ikaw na'y bahala na ako ha. Sure makaka nga makakaunta dito. Basinog, kita ron niya na mista nga napas mo.
<laughs> Buing, kakaon ta oy. Sigurado na. Eh, ya, mamista mi.
Ay, dire, dire, kaon mo dire, are, are, are. O, kinsa man ang imong kuyog?
Aw, akong amigo tiya, silingan na mo si Bay Noel.
Ah, papista.
Ay, mao ba?
Papista lang.
Mm, mura lagi og pamilyar ka nako dong Noel ay.
Mm. Ha? Mao ba nang?
Kang kinsa man di kang anak ka dong?
Kang Papa Pulding og Mama Sita?
Ay, si Pasita lagi nga pulding.
Oo nang, kaila mo?
Ha, oo, oy, ngano gutong di mi kaila, ilabi ng mama nimo nga inyo man ang yuta sa atbang, oh.
Ah, ha? Naami yuta dinhi sa inyong barangay nang?
Oh, inyo na. Sa imong lula nga inahan sa imong papa ba? Dako-dako na dong, oy, mga unom ka ektarya na ay.
Ha? Ha? Mao ba? Dako agod.
Yutaa man di mo aning barangay Bay Noel. Unya, duha-duha ka pagpamista dinhi.
Oh. Wa man ko mahibaw ana gud. O kining nang nahibaw sa papa ana nang.
Ay ngano gutin taong wa dong, nga nakapuyo man na sila dinhi sa una. Pero ambot kung anong kalito silang nawa dinhi. Taod-taod ra ba gyud? Unya, nabalitaan na lang nako nga diha na spikas barangay sila nagpuyo og naminyo na.
Mura man tog nanarbaho si Papa sa una sa laing lugar sa Ulitaw pa siya nang. Sa di, sawa pa sila magkita ni Mama.
Mm. Ah, mao lagi di ay. Ingna ganis papa nimo anak dong. Di ba inyo man ang yuta diha sa unahan nga maayong pagkaplastar? Naagits to nga sa inyong yuta oh. Nag-agi ang sementado na nga kalsada ay kana diha.
Oh, sige nang. Ako niya inon sa Papa ana. Kay wagi ko mahibaw ana da.
Mm, nga nahala, sige, sige. Oy, sige na papangaon na mo, oy. Kay daghan na barong mga kalingawan sa fiesta. Panuroy unya mo.
<sighs> O bitaw, sa ilang papa nimo unta ng yutaa.
Oh, tinuod eh, ma. Pero nganong naunta man?
Nabaligya manggod ng lola ninyo kaniadto. Dugay na, murag mga nineteen sixty-nine pa.
Oh, dugay na sabli ka nang nabaligya ma?
Oh, gibaligya ko nun na sa inyong lola sa una. Og tinuod nga dako ng yutaa. Unom ka ektarya kapin. Hapit mo pito ka ektarya pero kay baw kag pilaray baligya ni aning lola ninyo sa una.
Pila man ma?
Mil otso ra kuno.
Unsa? one thousand eight hundred ra ang pagbaligya sa unom ka ektarya kapin nga yuta? Kagamay ra gud ma. Ang akong lola namatay niadtong dos mil diyes. Sa akong nahibaw-an, ang maong yuta ni Lola nabaligya ngadto sa ginganlan og Kiriko niadtong mil nuwebesyentos sesenta y nuwebe sa kantidad lang nga mil otsosentos pesos. Kompleto ang papel nga Application Assessment Declaration. Pero way klaro nga proseso. Wa gani deed of sale. Ug amo sang nahibaw-an nga pag nineteen seventy-one gibaligya na sab ni Kiriko ngadto sa ginganlan og Big Boy. Ug mao na kini ang nag-angkon nga mao'y tag-iya sa among yuta karon. Ug unya,
Ang akong plano lagi unta, makig-negotiate ko anang gingalan og Big Boy. Nga mao'y katapusan nagapalit sa among yuta. Nga pwede bang pun-an mi niya sa kantidad sa iyang pagpalit ng yuta? Ah?
bitaw pa. Unya,
Wa pa man gyud ko kakita kung kinsa ko ng Big Boy. Kay dili na lagi kami ang napaligya niya ng yuta. Ah. Si kadtong gingalan og Kiriko.
Hala no? Pila sab kahay pagbaligya anang ginganlan og Kiriko ni anang ginganlan sa og Big Boy.
Ah, wa sa ko mahibaw na, Noel.
Ay, lisura itrace ana eh. Sayang gyud kanang yuta pa. Kung ingon ana na man lang nga kantidad ang pagbaligya ni Lolo anang Kiriko. Tiyaw mo na'y mil, mil otsosentos ra? Unya, unom ka ektarya kapin?
Oh, hinuon, uh, sa una mo itong panahon. Uh, kaniadto gani ko, no. Ang yuta, pabayluan lang hunsoy.
Ha? Hunsoy?
Hmm.
Kanang, kanang tabak organismo nga tiguang? Nga butang, butangan og tabako?
Oh, kwako ba? Hmm, kana, oh, kamao na. Ah, wa may sigarilyo kaniadto. Hunsoy may gamit sa mga tiguang. Ug mananom ra sa og tabako kaniadto mga katiguangan. Paugahon, ug mo'y butang sa hunsoy. Kwako, mao na.
Hmm? Ingon ana pa gid ka barato ang yuta kaniadto pa?
Oh, mao susiyon ko gyud kinsa na katapusang nagkapalit ng yuta ni Lola nako.
Murag may kasayuran gamay na akong tiya bahin ana bay Noel.
Ha? Sigurado ka?
Naara ko na silang barangay. Sweet to sila ang yuta ah.
Ah. Kuyogi ko be. Balik ta sa ilang tiya nimo. Magsusi ko bahin ang yuta sa mong katigwangan.
Sa akong nahibaw-an pod sa akong mga katigwangan dong, makapila na ka na isuway sa pagbaligya yutaa. Apan dili mahalin, muatras ang buyer.
Ha? Nga naman lang.
Ay mura magwa pa na matransfer god ang mga papilis anang yutaa. Maong muatras ang buyer bisan kung plastar kaayo ng pagkabutang ang inyong yuta ug simentado na ang kalsada ug may poste na sa kuryente ug linyas tubig.
Sa ato pa nang? Posible nga nakapangan pa na sa lula sa akong papa? Muna'y duda na mo karon. Nga wa pa gini matransfer sa pangan sa nakapalit kini yuta sa lola sa akong papa. Wala gi miigong kwarta nga mususi o muhikay ini. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. six point seven ka ektarya ang gidak-on sa yuta sa lula sa akong papa. Tuig mil noybesyentos sesenta y nuwebe ang dokumento ini nga Application Assessment Declaration. Unsa man ni? Ligon ba kini nga dokumento?
Ikaduhang pangutana. Gibaligya kuno ning yutaa sa ginganlan og Kiriko sa tuig mil nuwebesyentos sesenta y nuwebe sa kantidad nga mil otsosentos. Ug way deed of sale. Posible ba nga nakapangan pa sa lola ni Papa kining yutaa? Ikatulong pangutana. Ang plano unta sa akong papa nga magpadugang mi sa kantidad bisan gamay lang or mangayo na lang mi og gamay nga luna aron nga matukuran namo og bahay. Okay ra ba kaha? Ikaupat og katapusan. Unsa may maayo namong buhaton ini? Ug asa man mi pwede nga moduol aron matan-aw namo kung nakapangan pa ba ni sa apuhan ni Papa kining yutaa? Pwede ba ni namong mabawi? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Noel.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, problemang may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana, problema, atong problema sa ato ang pamilya, karelasyon, sa ato ang bana, sa ato ang asawa, sa atong anak, sa atong mga dokumento ug unsa pa na dinha, pwede gyud na ninyong ipadala sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon na ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo guys, no? Ang katong mga nipadana, wa gyud na namo gipalutaw sa tubig or gidelete man ha. Ubay-ubay man gyud ta sa tinud-anay gyud, ubay-ubay tag mga madawat nga mga suwat, no? Ang katong mga uh, nagpada, please be patient, wa ta kabaw, ugma, sunod semana inyo ng drama. So, inyo nang suwat ang hinahimo ang drama, matubag na pod ni Attorney Elaine or ni Doctor Obra. But keep on listening lang yun. And ako magpasalamat ko og dako sa tanan natong mga avid fans, listeners nga padayon, no, nga magsigig paminaw nato sa radyo or sa online, no, nga mga platforms nga available para mapaminaw ninyo ang atuang programa matag adlaw Lunes hangtod Sabado in arong orasa. Salamat kaayo. Shout out sa tanang mga taxi driver, sa tanan mga naas bangko, Land Bank, Mandaue, Kim Ibanez, ug mga office mates ninyo, hello.
No, greetings inyong tanan dinha, ang mga naas Carbon, Pasil, sa mga talipapa, ang mga naas balay o naghuwat silang mga alaga, kumusta mong tanan dinha? Thank you kaayo sa padayon ninyong pagsubaybay o pagpaminaw sa atong programa. And shout out sa tanan akong mga likers and followers sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook account ug Attorney Elaine sa Instagram ug Twitter. No, ang kani mog na lang gud ni kay ang atong madunggan manggod sa kahanginan tingog ra. So, uganahan mo unsay itsura aning tingoga na ana Elaine Tantengco Bathan, please like and follow my Facebook page, no? Elaine Tantengco Bathan. And please like and follow D Y H P R M N Cebu, no? Also sa Facebook. Hello to Rosalie Enopia, um, si Katrina May Relativo, and uh, also to Ma'am Gina Kurag. Thank you kaayo for your greetings and for liking and following. Beverly uh, Padua, uh, hello to you. Unya, uh, Luz Heramil Vegas. Hi, Attorney Elaine. Good morning and stay safe always. Salamat, ma'am. Ay Ay Taguse, mga beautiful family. Miss Jaja Batia Herojas. Miss Ja, basin magkita ta. Muanha kog Camotes in April. I will let you know. Ay, kang speaking of uh, Camotes, no? Um, ang tag-iya sa kanang Mangudlong na resort, Mister Joel Pulvera, no? Nga amigo ni Attorney Darwin Kula. Hello, sir. Thank you kaayo for arranging our um, stay puhon dinha sa Camotes karong April. Magkita-kita ta, Sir Joel Pulvera. Salamat kaayo um, sa imuhang padayon uh, nga pagpaminaw sa ato ang programa o pagsuporta. Magkakita na gyud ta puhon. Dili lang sa uh, pagpaminaw sa radyo ang kaning tinguga mopuyo sa imuhang resort. Salamat, sir. And then um, Rosalinda Balabas Sagado, good morning, attorney. Always good kong maminaw sa imo. Kini ang akong suliran sukad pa kang Doctor Rosa Rosso. Yes, inana na jud ni kadugay ang ato ang programa unya kamo gyud. No, ang nakapadugay ani kay kamo man ang padayon nga nagminaw, padayon nga nagpadala sa inyong suwat suliran, kamo ang padayon nga naghatag og pagsalig ug kadasig namong tanan, no? Linsky Montero, good morning, attorney. Gwapa jud kay ka idol. God bless you always. Salamat, Miss Linsky Montero. Now, letter sender nato karong adlaw, guys, kay taga Davao City. Si Noel, thirty-seven years old, liga punto legal ang iyahang pangutana kabahin sa yuta sa iyahang lola nga mama sa iyahang papa naa sa Pikas Barangay. Unya medyo nagka-problema maning uh, kay namatay ang iyahang lola pag two thousand ten. Unya, ang kaning yuta ah, nabaligya kuno ni niadtong nineteen sixty-nine sa kantidad ra nga one thousand eight hundred pesos. Unya, wa kuno'y klaso, way deed of sale, wa sila'y mga papeles, sumuni medyo problemado, no? Kay duda sila nga um, naay hokus-pokus yun sa ni. Okay, unang pangutana, six point seven ka ektarya ang gidak-on sa yuta sa lola sa akong papa tuig nineteen sixty-nine. Ang dokumento ini ang Application Assessment Declaration. Unsa man ni, lig-on ba nga dokumento? Okay, tax declaration lately, no, mo ni ato ang mga pangutana. Ang akong yung pangutana ani una, um, ang tax declaration, like I said, di gyud na siya primary, uh, secondary ra gyud na. Kung naay lain nga proof or document nga magpamatuod nga ikalai tag-iya anang yutaa, then and if it's stronger like a title, then ang title gyud ang magibabaw. Now, ang kana magong deklarasyon, proof ra gyud na nga nakabayad tag buhis didto sa munisipyo o sa syudad kung asa na nahimutang ang maong um, ang maong yuta. Now, um, kung manag-iya ta aning yuta, ah, no, kitay original nga owner, pwede gyud na nato idispatsar ang yuta pinaagi sa pagbaligya, pag-donate or paghatag, or kung manunod na sila kay nipanaw ta. No, sa donation or sa pagbaligya or sale, naa gyud tay documents nga pirmahan, no, para pagpabalhin ana ngadto sa sumusunod nga tag-iya. So, kung deed of sale, o kung kung sale, deed of sale. Kung donation, deed of donation. Usa pa na mabalhin ang tax declaration. Unya, matrace man pud na kay di man na basta-basta pud ibalhin sa assessor ang pangan nga nakarehistro sa tax declaration kung wa pud tay proof sa pagpabalhin. Like I said, deed of sale or deed of donation, or kung namatay na, extrajudicial settlement of estate ug ang mga nabayran nga buhis didto sa B I R, no? So, ang akong uh, pangutana, naa ba mo ani nga mga dokumento pagpamatuod nga nakarehistro na sa ngalan sa imong lola? If yes, then there's a possibility nga conclusive nga ang owner or ang tag-iya sa yuta imong lola. Ikaduhang pangutana, gibaligya kuno ning yutaa sa ginganlan og Kiriko sa tuig nineteen sixty-nine sa kantidad nga one thousand eight hundred ug way deed of sale di ara. Um, walay deed of sale. Posible ba nga nakapangalan pa sa lola ni Papa kining uh, nakapangalan pa sa Papa uh, ni Lola kining yutaa? Uh, the only way nga mahibaw-an ni nato is moadto ta sa assessor's office para atong ma-check kung kang kinsa gyud ni nakapangalan o kung nabalhin ba nig tarong. Kay kung way deed of sale, no, like I said kaganina, di man na mabalhin ang sa tax declaration, no? So, nya ningon man ka nga way deed of sale. So, posible, the only way to find out is moadto ta sa assessor. Assessor's office. Um, mm, Ikatulong pangutana, ang plano unta sa ako ang papa nga magpadungag mi sa kantidad bisan gamay lang or mangayo lang mi og gamay nga luna aron matukuran namo og balay. Okay ra kaha? Yes, you know, um kung instead nga magkinihaay, reklamuhay, magutingkayay mo, magpagahiay mong duha, nga mo insist mo nga kamo pay tag-iya kay perting minusa, way deed of sale, wa mo'y dokumento magpamatuod nga kamoy tag-iya aning yuta. Sila pod mo insister pod nga kami na, na ami proof, na ami laing dokumento, mga things like that, magkinihaay, magkasuhay, pwede ra gyud mo magstorya anay nga sige, di na mi mo question ani, mao lang ni ka imiglo na mao ni. Unya, mas maayo nga kung magkasabot man gani mo, magpinirmahay gyud mo og legal nga dokumento to settle the dispute once and for all, para kung uganig maabot ang panahon nga mawa na pod mo, kamo na po'y mo panaw, wa na pod ang mga anak na pod ninyo, di na pod na ma-repeat ang history nga ang imo na pong anak mo mo question, no, gawa na po'y dokumento, sila na pod papahawaon na pod ang imong mga anak o imong mga apo, mga ingon ana. So you will need a lawyer para ingon ana. Mas maayo gyud tinuod nga maghusay kaysa magkinihaay, ha. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa may maayo namong buhaton ani ug asa man mi moduol aron matan-aw namo kung nakapangalan pa ba ning yutaa sa apuhan ni Papa, pwede ba namong mabawi? Okay, kung nakapangan sa adto mo lagi, like I said, sa assessor's office. Now, kung nakapangan pa na sa imuhang papa, no, o sa lola sa imuhang papa, then di na nimo kailangan bawion kay kamo may tag-iya. Ang ato lang pangutana kung ni-okupar na sila, no, or naa na sila yung mga gitukod didto, inyo yung i-question nga, uy, kami man gihapon ang nakarehistro, wa lagi gyud may dokumento, no, kay kami amo pa man gihapong deklarasyon, no? So pwede mong mo mubuhat ana, pero like I said, wa gyud po'y komo sa kung pananglitan magkasinabot, maghusay na lang mo. Ang tawag ana, compromise agreement or amicable settlement. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat og maayong adlaw.